Hindi mabilang ang dami ng mga relihiyon sa mundo ngayon at napakarami pa ng mga sekta sa ilalim ng mga relihiyong ito. Tinutulungan ng relihiyon ang tao na malaman ang layunin ng kanyang buhay sa mundo. Ipinapaliwanag kung ano ang mangyayari pagkatapos ng kamatayan at ipinapaalam kung merong Diyos at kung sino ito at kung papaano makipag-ugnayan sa Kanya. Ang problema ay napakaraming iba't ibang relihiyon. Ano ang tamang relihiyon? Ano ang tunay na relihiyon? Ang pagkakaroon ng napakaraming relihiyon at ang pagsasabi na ang lahat ng relihiyon ay patungo sa Diyos ay nakakalito para sa mga taong naghahanap ng katotohanan tungkol sa Diyos. Ito ay maaaring maging dahilan na hindi maabot ang ganap na katotohanan. Maaari din na maging dahilan ng paniniwala na ang lahat ng relihiyon ay patungo sa Diyos, gayong ito'y hahantong lamang sa kapahamakan. Dahil din sa pag-iral ng napakaraming relihiyon, ito ay maaaring maging dahilan ng pagkaligaw na humahantong upang hindi mo makilala ang Diyos o isipin na sadyang walang Diyos. Walang duda na ang napakaraming bilang ng iba't ibang relihiyon sa mundo sa panahon ngayon ang dahilan kung bakit napakahirap para sa isang naghahanap ng katotohanan na malaman kung alin sa kanila ang tama. Alam natin na noon pa man hanggang ngayon, nagkakagulo na, nag-aaway at nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan ng mga tao dahil sa kani-kanilang paniniwala. Dahil sa relihiyon, nagkakaroon ng persecution o pang-uusig saan man dako ng mundo, kung saan nagdurusa ang mga tao para sa kanilang pananampalataya. Ayon sa isang ulat, hindi bababa sa three hundred sixty milyong Kristiyano ang nakakaranas ng pang-uusig at diskriminasyon sa buong mundo. Maraming Kristiyano ang nawawala ng buhay araw-araw dahil sa kanilang pananampalataya at maraming simbahan o mga gusaling Kristiyano ang inaatake at sinisira. Totoo na ang maraming kaguluhan sa kasaysayan ng mundo ay dahil sa relihiyon, kung saan ay nagiging dahilan ng mga labanan at giyera. Halimbawa na lamang ay ang mga krusada. Ito ay ilang serye ng kampanya mula noong eleventh to thirteenth century na isinagawa sa layunin na muling angkinin ang Israel mula sa mga mananakop na Muslim at upang tulungan ang Imperyong Byzantine. Ang mga digmaang panrelihiyon sa Pransya o the French Wars of Religion, ito ay ilang sunod-sunod na digmaan sa Pransya noong sixteenth century sa pagitan ng mga Romanong Katoliko at Protestanteng Huguenots. Ang thirty years na digmaan sa pagitan ng mga Romanong Katoliko at Protestante noong seventeenth century sa bansa na ngayon tinatawag na Germany. Ang giyera sa pagitan ng Israel at Palestine ay patuloy pa rin ng hidwaang magpahanggang ngayon. Ito ay tungkol sa utos ng Diyos na maangkin ng mga Israelita ang lupang pangako. Ito ang teritoryong pinag-aagawan ng mga Israelis at Palestinian, kung saan ito ay nakatala din sa lumang tipan. Hindi maikakaila na ang Kristyanismo ay may malaking ambag sa mga kaguluhan sa buong dalawang libong taon ng kasaysayan ng mundo. Ang listahang ito ay ilan lamang, maidagdag din ang Taiping Rebellion at maraming kaguluhan sa Northern Ireland.
Gayunpaman, ang ilang pangkaraniwang sangkap sa mga relihiyon ay mga tuntunin at ritual. Ang ilang mga relihiyon ay nakabase sa mga listahan ng mga tuntunin, mga dapat gawin at hindi dapat gawin ng isang tao upang maituring na isang tapat na tagasunod ng relihiyong iyon at nang sa gayon maging tama sa Diyos ang kanilang relihiyon. Ang ibang mga relihiyon naman ay higit na nakatuon sa pagsunod sa mga ritual sa halip na pagsunod sa mga tuntunin. Halimbawa ay sa pamamagitan ng pag-aalay, paglilingkod, sakripisyo at pagsasagawa ng mga gawain, nang sa gayon ang isang tao ay magiging matuwid sa Diyos. Sa buong kasaysayan, sinasamba din ng iba't ibang relihiyon ang mga Diyos-Diyosan, kumukuha ng kahoy at inuukit ito, binibigyan ng parangal at inilalagay ito sa isang maliit na dambana. Ang isang mapanlinlang na puso ay nagliligaw sa kanya at hindi niya maililigtas ang kanyang sarili. Ang isa pang uri ng relihiyon ay umaasa sa tradisyon o seremonya na umaasang papaboran ng Diyos. Ang mga eskriba at pariseyo sa Biblia ay mga halimbawa ng ganitong uri ng relihiyon. Ito ay sinasabi sa Lucas chapter twenty verse forty-six to forty-seven. Mag-ingat kayo sa mga tagapagturo ng kautusan. Mahilig silang lumibot na nakasuot ng espesyal na damit at gustong-gusto nilang batiin sila at igalang sa matataong lugar. Mahilig silang maupo sa mga upuang pandangal sa mga sambahan at mga handaan. Dinadaya nila ang mga byuda para makuha ang mga ari-arian ng mga ito at pinagtatakpan nila ang mga ginagawa nila sa pamamagitan ng mahabang pagdarasal. Ang mga taong ito ay tatanggap ng mas mabigat na parusa. Sa kabila ng kanilang panlabas na mga seremonya, nananatili silang hindi mapagmahal, hindi nagpapasalamat, walang kontrol at hindi nagsisisi. Tulad ng sinasabi sa Mateo chapter seven verse twenty-one to twenty-three, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga tao lamang na sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba kami inagpahayag ng mensahe mula sa Diyos, nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga himala sa iyong pangalan? Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo nakikilala, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Ngunit ang tunay na relihiyon ay hindi nakabatay sa mga tuntunin o nakabatay lamang sa ritual at tradisyon. Ang pagsunod dito ay hindi ang dahilan kung bakit ang isang tao ay nagiging tama sa Diyos. Bagkus, ang mga tuntunin at ritual na ito ay ang resulta ng pakikipagrelasyon sa Diyos mula sa biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo bilang tagapagligtas. Dahil ang tunay na relihiyon sa paningin ng Diyos ay nagdudulot ng pagbabago sa kung sino tayo at kung ano ang ating ginagawa. Ito ay relihiyon na nakabatay sa relasyon.
Sa realidad, ginagamit ni Satanas ang mga kasinungalingan at maling paniniwala upang linlangin at gawing tiwali ang sangkatauhan. Bukod pa rito, pagkatapos sumailalim ng mga tao sa pakana ng kalaban, nagsisimula silang sumamba kay Satanas nang hindi nila nalalaman. Sa madaling salita, itinatatag nila si Satanas bilang kanilang Diyos-Diyosan, isang bagay na sasambahin at titingalain nila na itinuturing nilang Diyos. Hindi nila alam na ang mga bagay na ito ay kumukontrol sa kanilang mga salita, gawa at pag-uugali. Mga kapatid, ang tunay na relihiyon ang magdadala sa iyo sa walang hanggang buhay. Ito ay nagtuturo ng katotohanan mula sa salita ng Diyos at tumutulong sa mga tao na makilala ang Diyos. Ang tunay na relihiyon ay nakapokus sa kaharian ng Diyos at nagpapakita ng sakripisyong pag-ibig. Ang tunay na relihiyon ay isinasabuhay, hindi basta ritual o formalidad. Ang mga miyembro nito ay namumuhay ayon sa kanilang ipinapangaral. At higit sa lahat, ang tunay na relihiyon mula sa pananampalataya sa Panginoong Hesukristo ang makapagliligtas at makapagbibigay ng walang hanggang buhay. Sa First John chapter five verse twelve, ang sinumang pinapanahanan ng anak ng Diyos ay mayroong buhay na walang hanggan, ngunit ang hindi pinapanahanan ng anak ng Diyos ay hindi makakaranas ng buhay na walang hanggan. Dahil tanging ang pananampalataya sa kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo ang humahantong sa kapatawaran ng Diyos at buhay na walang hanggan. Sa Juan chapter fourteen verse six, sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Sa tulong ng Panginoong Hesus, makakalapit sa Diyos ang mga tao. Dahil sa kamatayan ng Panginoon, naging posible na magkaroon ng mga tao ng magandang kaugnayan sa Diyos. Siya ang katotohanan dahil palaging nagsasabi ng katotohanan ng Panginoong Hesus at namuhay rin siya ayon dito sapagkat tinupad din niya ang mga hula sa Biblia. Dahil sa kanya, naging totoo ang mga pangako ng Diyos. Siya ang buhay dahil ibinigay ng Panginoong Hesus ang buhay niya para ang mga nananampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Siya rin ang buhay para sa mga namatay na dahil bubuhayin niya silang muli. Kung gusto ng isang tao na magkaroon ng magandang kaugnayan sa Diyos, dapat niyang kilalanin ang mahalagang papel ng Panginoong Hesus. Dapat siyang manalangin sa Diyos sa pangalan ng Panginoong Hesukristo para maipakita na kinikilala niya ang otoridad nito. Ito ang pagkakaiba sa iyong pinaniniwalaan, ang desisyon na tanggapin ang katotohanan tungkol sa Panginoong Hesukristo. Balikan natin ngayon ang katanungan kung paano natin malalaman ang tunay na relihiyon at katotohanan patungkol sa Diyos. Walang relihiyong naipako sa krus at nagsakripisyo sa ating mga kasalanan, kundi tanging ang ating Panginoong Hesukristo lamang. Ang isang tunay na relihiyon ay ang walang bahid at dalisay at walang pagkukunwari na pakikipagrelasyon sa Panginoong Hesukristo. Mga kapatid, handa ka na bang pumasok sa isang tunay na relasyon sa Diyos? Muli po sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.